Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Asong nag-enjoy sa pag-skimboarding sa isang beach sa Bohol, nagpa-wow sa netizens. Filipino virtual assistant nag-alok ng libreng serbisyo sa isang kliyente, pinusuan online. Amoy, batayan ng mga babae kung magugustuhan ng isang tao ayon sa pag-aaral. Gurong inalok maipagtalik ng isang estudyante, naglabas ng hinaing online. Proseso ng pagpili ng bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika, alamin. At Hailey Bieber, ibinunyag ang pagkakaroon ng ovarian cyst. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tiyak maraming Pinoy ang nasa beach ngayong summer to beat the heat at syempre para ma-enjoy rin ang magagandang view ng karagatan. Pero ang mga beachgoer na ito sa isang isla sa Bohol ay tila sa iba napunta ang atensyon. Agaw eksena kasi ang isang aso na nag-e-enjoy sa pag-skimboarding. Ang tagpong iyan, panoorin sa trending report ni Dustin Bayog.
Isang nakatutuwang tagpo ang nakuhanan ng isang netizen habang ito ay nasa isang beach sa Panglao, Bohol. Sa video kasi na in-upload ni Sir Christopher Lopez sa TikTok ay makikita ang isang aso na masayang nag-enjoy sa pag-skimboarding kasama ang isang lalaki. Bukod nga sa aso ay nag-enjoy na rin ang ilang beachgoer sa panonood sa kanya. Kaugnay nito, ang skimboarding ay may maliit na kaibahan sa isa pang board activity na surfing. Nagsisimula kasi ang skimboarding sa buhangin o sa may dalampasigan, habang ang surfing naman ay nagsisimula sa mga alon ang pag-akyat ng isang tao sa board. Samantala, ang naturang video na yan ay umabot na sa eighty-eight thousand hearts sa TikTok at higit kalahating milyong views. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, inulan ng papuri ang kwento ng isang Filipino virtual assistant mula Cavite. Nag-viral kasi ang kanyang Facebook post kung saan niya ibinahagi kung paano niya nakilala ang isang matanda na mag-isang naninirahan sa isang maliit na apartment at napagdesisyonang hindi na ito pagbayarin sa kanyang serbisyo. Ang kwento ni John, alamin sa report ni Millie Borja.
Umani ng papuri ang kwento ng isang virtual assistant na tumulong sa isang seventy-five-year-old na kliyente sa Texas. Libre kasi nitong ibinigay ang kanyang serbisyo dahil sa kahirapan ng matandang babae. Sa viral Facebook post ni John Janel Motilla, tubong Cavite, ikinwento niya ang kanyang nakilalang matandang Amerikana na nakatira mag-isa sa isang maliit na apartment. Lagi raw itong nasa kama sa tuwing sila ay magmi-meeting dahil iyon lang ang komportableng upuan niya. Dagdag pa ni John, wala raw itong anak o asawa na nag-aalaga sa kanya. Sa kabila ng kalagayan nito, patuloy pa rin umanong nagtatrabaho ang kanyang kliyente sa pamamagitan ng online selling. Ang kanyang pensyon lamang ang kasalukuyang pinagkukunan niya ng ikabubuhay at naghahanap siya ng virtual assistant na tutulong sa kanyang gumawa ng Amazon store. Bago si John, nakahanap ang matanda pero hindi nito natapos ang trabaho dahil sa mababang budget. Noong una, nagpresyo si John ng five thousand pesos kada linggo para sa kanyang serbisyo. Pero agad itong binawi matapos maunawaan ang buong kalagayan ng kanyang kliyente. Nakakalungkot din umanong ipinaalam ng kanyang kliyente na balak nito na ipaiwan sa kanya ang kanyang account kapag ito'y pumanaw na. Dahil sa ginawa ni John, marami sa mga netizen ang naantig at nagpahayag ng suporta sa kanyang social media, lalo na ang kanyang mga kapwa virtual assistant. Marami ang nagsabing nakahanap daw ng tamang virtual assistant ang matanda at hiniling na i-bless pa ito dahil sa ipinamalas na kabutihan. Ang post umabot na ng halos isang daang libong reactions sa Facebook, tatlong libong comments, at forty-one thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, maraming relasyon ang nagsimula sa maliliit at simpleng mga bagay na kalaunan ay naging dahilan para mapalapit sila sa isa't isa. Maaaring dahil nagustuhan nito ang itsura, pananalita o kaya na may ugali. Pero isang panibagong batayan kung magugustuhan ba ng isang babae ang isang tao ang natuklasan sa isang pag-aaral. Ito po ay sa pamamagitan daw ng amoy. Sa paanong paraan naman kaya? Panoorin at alamin sa report ni Rose Oviera.
Mayroong iba't ibang paraan para mapukaw ang interes at atensyon ng isang tao, lalo na sa usapin ng pagbuo ng relasyon o pakikipagpalagayan sa mga taong nakakasalamuha nito. Madalas, nakaayon ito sa mga kinahihiligan niya o mga bagay na parehong ginagawa ng isa pang tao. Maaaring dahil nagustuhan niya ang itsura, pananalita, pananamit o kaya naman ang ugali ay paniniwala nito ay ramdam niyang compatible sa kanya. Pwede ring pareho sila ng paboritong pagkain, hobby o mga bagay na hilig gawin. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga panukat na ginagamit ng marami kung nais o akma sa kanyang preference na maging kaibigan o kasintahan ng isang tao. Ngunit alam ba ninyo na may isa pang batayan na ginagamit ang mga kababaihan na tumutukoy kung magugustuhan niya ang isang tao? Ito ang natuklasan sa isang pag-aaral sa New York. At ito ay walang iba kundi sa pamamagitan ng amoy. Ayon sa pag-aaral na ito mula sa Cornell University, may tiyansa na hindi pa nakikita o nakikilala ng isang babae ang isang tao ay tukoy na nito kung magugustuhan niya ito o hindi. Ang amoy na tinutukoy rito ay hindi lamang hango sa pabango o perfume na gamit ng isang tao. Kasama rito ang natural niyang amoy o natural scent, ang uri ng deodorant na gamit niya, kahalo ang amoy ng suot niyang cologne, o maski ang mga kumapit sa kanyang amoy mula sa kanyang kinain noong katanghalian. Apat na pung babae ang lumahok sa pag-aaral kung saan binigyan sila ng damit o t-shirt at ipinasuot ito sa kanila sa loob ng labing dalawang oras. Suot nila ito sa kanilang mga trabaho o ang mga normal na routine sa araw na iyon. Kalaunan, ang mga kalahok na ito ay binigyan ng panahon na amuyin ang mga t-shirt at i-rate kung gaano nila magugustuhan ang may-ari nito nang hindi pa nila ito nakikilala. Maya-maya, nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap ng apat na minuto ang mga kalahok. Sa pamamagitan nito, natuklasan ng pag-aaral na ang rate na binigay ng isang kalahok batay sa amoy ng isang tao ay nagtugma sa pagsusuri nila sa parehong tao pagkatapos ng apat na minutong pakikipag-ugnayan. Ang mga nagustuhan nilang amoy ay siya ring kinagiliwan nilang mga kausap. Ibig sabihin, naapektuhan ng pakikipag-ugnayan nilang amoy na una nilang nahusgahan. Bukod dito, nakita rin na ang persepsyon ng tao sa amoy ay naapektuhan naman ng nasabing interaksyon, kung saan ang mga hindi kanais-nais na tagpo na ang dalawa ay mag-usap ay naging basehan na masabi nito na hindi niya rin gusto ang amoy ng parehong tao. Kaya sa susunod, maging mapanuri dahil maaari mo nang naaamoy ang iyong susunod na matalik na kaibigan bago mo pa man ito makilala. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, pasintabi po sa mga manonood dahil maselan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Sa pagsasara ng academic year ngayong Abril, kabi-kabilang kwento ng tagumpay ang nagkalat sa social media. Kabilang dito ang mga estudyanteng humakot ng awards, gayon din ang graduates na iginapang ang kanilang pag-aaral para lamang makapagtapos. Pero sa gitna nito, isang mahalay na kwento ang lumatay sa pagkatao ng isang guro matapos itong aluking makipagtalik ng kanyang batang estudyante.
Ang kwento sa likod ng kontrobersiya, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Kagimbal-gimbal na pagsubok ang yumanig sa buong pagkatao ng isang guro mula sa Bulacan. Sa isang open letter, inilahad nito ang umano'y sexual harassment na dinanas nito sa loob ng paaralan mula mismo sa isang batang estudyante. Makikita sa mga larawang ibinahagi nito ang isang notebook ng tila grade seven student na sinulatan ng iba't ibang kahalayan sa harap, likod at loob. Iba-iba man ng pagkakasulat, isa lang ang malinaw. May pagnanasa itong inaalok na makipagtalik. Inamin nito na walang anong klaseng seminar o pagsasanay ang nakapaghanda sa kanya mula sa bigat ng pangyayari. Ito'y sa harap ng nagsisimula pa lamang niyang karera at patuloy na paggamay sa pamamaraan ng isang tunay na teacher at pangalawang magulang ng mga estudyante. Madalas anyang naro-romanticize ang pagtuturo, ngunit hindi daw alam ng publiko ang mga kwento na sumusubok sa kanilang emosyonal na katatagan bilang mga guro. Pero sa kabila nito, magpapatuloy siya sa pagtuturo at kahit mahirap ay pipiliin niyang ngumiti at balikan ang dahilan kung bakit niya ito tinahak, ang makapagpabago ng buhay. Sa kabila ng mga nangyari, kumpiyansa pa rin siya sa kanilang mabuting puso at na hindi siya kailanman nawalan ng pag-asa sa kanyang mga estudyante. Nagpasalamat naman ito sa mga netizen na nag-alay ng simpatya sa kanya dahil sa insidente. Samantala, iginiit naman ng netizen na ito na ang ganitong katinding pambabastos ay hindi dapat palampasin upang maintindihan ng estudyante ang non-negotiables tulad ng respeto. Magsilbi daw sana itong wake-up call para maitama ang sistema at bumuo ng safe spaces. Suspecha naman ng iba, posibleng may mabigat na problema sa bahay at pamilya ang suspect at nadala ito sa eskwela o di naman kaya ay napagtripan lamang ito. Sa kasamaang palad, hindi na raw natukoy ang salarin dahil sa umiiral na Child Protection Policy. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kasunod ng pagpanaw ng eighty-eight-year-old pontiff na si Pope Francis, malamang marami na din ang nagtataka kung paano nga ba ihahalal ang bagong leader o ang susunod na leader ng Simbahang Katolika. At sino-sino lang din ba ang maaaring ihalal bilang Santo Papa? Ang buong proseso ng tinatawag na Papal Conclave. Alamin sa report ni James Galange.
Isang malungkot na balita ang bumungad sa mundo, ang pagpanaw ng kinilalang The People's Pope na si Jorge Mario Bergoglio o mas kilala sa tawag na Pope Francis. Kaya naman kasunod nito, kabi-kabila na rin naman naging haka-haka kung sino nga bang susunod na hahalili sa upuan ni San Pedro sa Vatican. Kilala ang Santo Papa bilang pinakamataas na opisyal ng Simbahang Katolika na mayroong mahigit one point four bilyong tagasunod mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya naman hindi rin biro ang pagpili ng bago nitong lider. Yan ang tinatawag na Papal Conclave, kung saan nagtitipon-tipon ang lahat ng aktibong kardinal mula sa iba't ibang bansa upang magsagawa ng eleksyon para hirangin ang susunod na Santo Papa. Tanging ang mga kardinal lamang ang may kakayahan na makasama sa Papal Conclave at sa kanila lamang din mismo pipiliin na maaaring iluklok sa pwesto. Kinakailangan makalikom ng two-thirds ng kabuang boto ang kardinal na nais ihalili at kung mabigo ay kailangan muling umulit ng panibagong botohan. Samantala, para naman sa mga mananampalataya na nag-aabang ng resulta, dito nila inaabangan ang usok na magmumula sa chimney ng Sistine Chapel kung saan nagaganap ang conclave. Itim na usok kapag bigo ang naging rounds ng halalan at puti naman kapag may napili na ang mga kardinal ng bago nilang Santo Papa. At pagkatapos nito ay dito na natin maririnig ang mga salitang na ang ibig sabihin ay we have a new Pope. Nasa desisyon naman ng hihiranging Santo Papa kung anong pangalan ng santo ang kanyang gagamitin at paano ito tatawagin ng mga tao. Sa kasalukuyan, si Pope Francis ay ika two hundred sixty-sixth Pope ng Simbahang Katolika at kauna-unahan na nagmula sa South America. Habang sina Cardinal Tagle, Cardinal Ambo at Cardinal Advincula, ang mga Pilipinong kardinal ang dadalo sa nasabing Papal Conclave sa Vatican. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, nag-open up ang American model at businesswoman na si Hailey Bieber tungkol sa kanyang kalusugan. Ang misis ng pop superstar na si Justin Bieber, ibinunyag na mayroon siyang ovarian cyst. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Na-diagnose na may ovarian cyst ang American model at entrepreneur na si Hailey Bieber. Ibinunyag ito ng misis ni pop superstar Justin Bieber sa pamamagitan ng isang Instagram story kung saan ibinahagi niyang dalawang cyst ang nakita sa kanya. Sa kabila nito, nananatili namang positibo si Hailey at nagbigay comfort sa iba na nahaharap din sa kaparehong kondisyon. Ayon sa Mayo Clinic, ang ovarian cyst ay sacs usually filled with fluid in an ovary or on its surface. Isa niya itong common condition at posible rin daw mawala kahit walang gamutan makalipas ang ilang buwan. Ilan nga sa mga sintomas ng pagkakaroon ng ovarian cyst ay pelvic pain, bloating at mabigat na pakiramdam sa may bahagi ng tiyan.
Magunita na Agosto noong nakaraang taon, isinilang ni Hailey ang kanilang first baby ni Justin na si Jack Blues. Hindi ito ang unang pagkakataon na nag-open up ang modelo tungkol sa kanyang kalusugan. twenty twenty-two nang isinugod siya sa ospital matapos namang makaranas ng aniyay stroke-like symptoms. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.